Ba, ano to ng asawa ko pag maputi ko eh, hindi ako yun. <laughs>
<laughs> Yun pala yun.
Pag maputi yan, hindi ka?
Yung sa
Ha?
Joke lang, ma'am.
ngipin, yung nadidilaw.
Joke lang din eh. O yan.
Nadidilaw na ba ng ngipin. <laughs> Ano ba to? Ah, LSS.
Hello. Hello po, sir. Good afternoon. Okay lang po, sir.
Ide-demo. Sarap inumin ah. Linis yan.
Wala pa po.
Dito ka mo.
Hinihintay ko po siya eh. Yung sabi niya sa akin, Monday. Oh, ito na.
Ed!
Oh, Ed! Mahuli kayo sa ano.
Watch and learn.
Yan, sa, padami, sayang.
Ah, yan na.
Ed! Balas buhay mo.
Ed!
O, yan na.
May color.
Ay, namuti lahat.
Yung sabi sa'yo namuti yan.
Yun. Isang patak, tanggal agad.
Oh. Namuti?
Grabe ang chlorine yan, ma'am.
Ayan oh, tanggal no.
Di namuti dapat yan kung chlorine yan.
Ha?
Tanggal nga no.
Iloko ka. Oo.
Linis mo.
Maghanap ka na, bigyan kita.
Hindi ka nagano, ma'am. Hindi nagaputi. Patay mo nga, ma'am.
Hindi nagaputi, oh.
May gano'n nga ako man. Ang dami akong mga decolor doon kami.
Maghanap ka ng alagyan mo, bigyan kita.
Ikaw, bili ka na?
Bili ka 500.
Mahal naman, ma'am. 500. Kaya naman ang sa'yo doon.
<laughs> Gusto mo maghatid ako ng ganyan?
Ayun.
Gusto mo?
Sige, ma'am. Maganda siya. Kaso ang mahal.
Wait lang. Saglit lang.
Pwede yan eh, ka.
Ha? Order ka?
Sige, ma'am.
Pagnegosyo ko yan. Wait lang.
Ulit, makakahingi pa ba ako? Maganda ako ngayon.
Ha?
Wala, ma'am.
O, di ba? Proof na yan. Na-proof ni Kuya Jonas. Di kulay yan, hindi namuti.
Kaya nga, may kulay.
Dapat puti yan. Hindi siya namuti, ha?
Sige.
Joy.
Baka mama ang ibigay sa amin, peke na.
Hindi ah.
Yan talaga.
Eh, magkano ang bili natin ng ano yon? Ang kalawang? Ah, magnegosyo ako ng ganun.
Oh, yung solar. Okay pa to, pre?
Okay lang yun, basta pagtapos
Saan galing yan?
Hindi sa loob.
mag-request agad ako ng
Parang basa naman ito.
Kalawang na eh, kaya nga.
proof lang ng transaction na nagre-request ako ng pera.
Ay, galing to sa labas. Basa na yan, oh.
Wala na to?
Ay, pinasok pa sa loob.
Diba?
Ito lang ano niyan, solar lang ano niyan, matibay.
Next week nga, bago
Ano kaya?
Ito lang, yung wire.
mag-graduation.
Ito na lang, tanggalin mo.
O kaya after graduation.
Ito, gumagana pa to.
Pero wala na to.
Wala na, basa lang good niyan.
Kasi ang deadline ng requirements ko hanggang June 21.
Basta na nga. Ay, oo nga, may tubig na nga.
Pasok sa loob niyan.
Ha?
May pasok sa loob. May pasok sa loob.
Ewan, tagal na sa loob eh.
Doon yun sa, ano, sa labas yan eh.
Ay, ba, pinasok nila. <laughs> Kung sino ang nagpasok.
Pero meron pa isa doon.
Saan?
May isang 100 watts pa sa loob.
Pahingi nga. Nagamit pa yan? Ay, bago pala yun eh. Bago pala yun eh.
Ha?
<laughs> Bago pala.
Yung ano nga, yung police clearance ko, sa mag-purchase kasi ako.
Alright.
Eh, offline yung system dito sa loob. Pero nagpa-online na ako, eh, kasi hindi naman yung ano. Nakapunta ako doon.